Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na bagong logo ni Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tatabla na nga na po bukas sa ika sixth seed ang Los Angeles Lakers kapag nangyari ang ganitong bagay sa N B A. Maliban nga po mga katrop sa pag-average ni Victor Wembanyama sa San Antonio Spurs ngayong season ng twenty-one point three points at ten point seven rebounds per game sa kanyang forty-six point five percent shooting, ay iba't ibang mga klaseng record rin naman nga po ang nagagawa at nababasag nito sa bawat laro ng kanilang kupunan. Kaya matagumpay nga po niyang napanindigan ang expectation sa kanya ng mga fans simula nang pumasok siya sa N B A. Kaya bago pa man nga po magtapos ang kanyang unang taon sa N B A ay meron na nga pong isang napakagandang balita ang lumabas ngayong araw patungkol sa kanya. At iyan nga po ang pagbulgar ng Nike ng bagong logo ni Victor Wembanyama na hinango sa kanyang nickname na Alien na siyang tinawag sa kanya ng mga fans at na LeBron James simula nang pumasok ito sa N B A. Kaya inaasahan na nga po na isa na siya sa mga magiging pinakamalaking superstar ng Nike sa mga susunod na taon sa N B A sa paglabas ng kanyang signature shoes sa mga susunod na buwan. Pero hati rin naman nga po mga katrops ang opinyon ng mga fans sa logo ni Wembanyama since meron nga pong natuwa dito at meron ngang hindi nagustuhan ang inilabas ng Nike. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tatabla na nga na po bukas sa sixth seed ang Los Angeles Lakers kapag nangyari ang ganitong bagay sa N B A. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, napaka-importante nga po para sa Lakers ang kanilang magiging laro bukas ng umaga laban sa Golden State Warriors since isa nga po ito sa magdidikta kung makukuha pa nila ang sixth seed sa standings o hindi ng Western Conference. Sa katunayan, kung sakasakali man nga po na manalo ang Lakers sa kanilang game laban sa Warriors, ay aangat na nga po sa forty-six wins at thirty-three losses ang kanilang record. Pero bukod nga po mga katrop sa kanilang pagkapanalo, ay kailangan na rin naman nga po ng Lakers na manalangin at umasa na matatalo bukas ng umaga makupunan ng Phoenix Suns sa game nito laban sa Los Angeles Clippers, ang New Orleans Pelicans laban sa Portland Trail Blazers at ang Sacramento Kings kontra sa O K C Thunder. Yes, kung sakasakali man nga po na mangyari ang ganitong mga klaseng senaryo bukas ng umaga, ay tatabla na nga po sa forty-six wins ang record ng Phoenix Suns, New Orleans Pelicans at Los Angeles Lakers. Ibig sabihin, magkakadikit na nga po sila sa ika sixth seed sa West na meron lamang zero point five games na pagitan. Kaya meron pa rin nga po talagang chance ang Lakers na maagaw ang ika sixth seed sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.